Panibagong araw, panibagong content mga kaibigan. Ito po muli si Mang Boy. Ayan mga kaibigan. Ayan guys, ah, nakita po natin ang mga gumagawa po ng ah, bahay mga idol. Ah, ganito po pala o ganito pala sa mga hindi pa ho nakakaalam na ganito ho pala ang paggawa o pagpormas sa isang ah, beam ng isang bahay para maging ito'y ah, matibay o di kaya parang haligi ba mga idol. Yan, yan po ang beam mga idol. Ganyan po pala ang kanilang ah, pag-assemble. Ah, talaga hong ah, masinsinang trabaho ang paggawa ng isang ah, bahay mga kaibigan para ito'y ah, maging matibay. Kaya ayan, saludo po tayo sa mga ah, gumagawa ng mga bahay, mga karpintero po dyan, mga labor. Ayan, ang gagaling po nila, ang sisipag mga kaibigan para po sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayan, kasi kailangan po natin ho talaga ang mga trabaho. Kaya kanya-kanya ho talaga ang mga tao ah, ng kanyang mga expertise. Kaya ayan, ah, ito po ang kanilang mga expertise. Kaya ayan guys, oh, kita nyo naman ang ginagawa po nilang bahay. Oh. Ah, talaga hong ah, matibay. Ah, hindi pa ho tapos yan. Ah, talaga hong ah, kita nyo naman sa pagkakatayo eh parang ah, talaga pong ano, ah, solido mga idol. Kaya ayan guys, ganito pala ang technique sa paggawa ng isang ah, haligi para sa ganun eh magiging matibay ang isang bahay. Kaya sana po eh nahandugan ko po kayo ng isang munting ah, ah, konting ah, kaalaman. Ayan guys, si Mang Boy na ah, nabablaan ko na naman mga idol. Pero ayan, salamat po sa inyong ah, panunood. At sana po sa mga susunod na mga content po natin na